Ayan siya guys, magagawa tayo guys ng ano, sabitan dito guys, para hindi po para kalat-kalat ang ating walis tambo. Ayan, butasan ko na siya guys. Ayan, pasok natin. Ayan guys. Tsaka nagupit na rin ako guys ng ano, ng bote ng soft drinks. Ganyan, tatali natin siya. Pag ganyan siya guys. Ayan, ganyan. Papasok natin siya dito guys. At may gagawin lang tayo. O tara, samahan niyo ko. Ano natin, painitin natin. Para kumapit siya guys. Ayan na ano yung ano. <laughs> Ayan. Medyo nakalapit lang siya guys. Pero depende sa inyo yan guys kung ilalayo nyo. Sa akin kasi nalapit na sobrahan na. <laughs> Makukubiran ko na lang na yung ano guys. Scotch tape. Ayan. Ayan. Meron na tayong hawakan. Ayan. Ayan. Idikit natin guys para medyo kumapit siya. Ah, diba? Yan na siya. Mayroon na tayong hawakan. Ayan. Lulutuin na natin siya guys sa apoy para madaling kumapit. Ayan. Kumapit na siya. Ayan na siya guys. Ayan. O, diba? Mayroon na tayong hawakan. Ayan. Sabitan ng ating walis tambo. Ayan. Ayan na siya guys. Example siya guys. Tumalon pa. Ayan. O, diba? Mayroon na siya. O, hindi na pakalat-kalat ang ating walis tambo. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Thank you for watching.